Si Amelito Funtanilla. Tapos, andito po ako para magbungkal ng lupa po. Tara, samahan niyo po ako. So yan po. Nabungkal ko na po siya. So hawak ko na po yung tarpaulin ko. Hawak ko na po ng paa. So tara, samahan niyo po ako. Ano natin po. So ito po. So ayan po.
Po.
Pasensya na po.
Alin? Andyan po sa settings.
So, yan na po, itinanim ko na po isa. Binigyan ko na nga ng kunwari po.
Gisalita lang.
So, ganito po yan. So, hindi na natin po didiligan yung halaman po. Kasi, basa na po yung lupa. So, thank you po sa panonood ng aking uh, video sa Blue Scout.
Matakulog ba inara sa.